Uh, magandang tanghali sa inyo mga idol. Ano? Ito po yung ating lulutuin ngayon. Pumitas po si Kuya Lars dyan sa tabing bahay namin ng puso ng saging. Ano? Nakita kong kakaway-kaway, tinira ko na at baka maunahan pa tayo ng iba. So, ito yung guys, yung lechong manok guys. Diyan natin ilalagay guys. Yan yung ating pinakasahog niya sa sinigang na pusong saging. Nakatikim na po ba kayo ng mga ganyan luto mga idol? Uh, sariling ano ko lang to guys, version. Sana maging magandang lasa nito. So ayan, tayo natin hanggang sa maluto ano mga idol. Ano mga idol, ano? Siyempre, budburan na natin ang pangpalasa. Kung ano mang klase siya ay hindi ko na ipakikita at baka tayo makuha pang modelo niya. Ayan mga idol. And then, lagyan na natin itong manok guys, yung lechong manok. Mabilisan na at gutom na yung aking kasama. Kanina pa raw kumukulo ang kanyang tiyan. Kami nagsimba, hindi ko pinakain ang aking kasama. Kaya siya ngayon ay umaangal na. Yan. Hindi ko na nilahat guys. Nagtira lang po si Kuya Lars ng papapakin. At atin ang dagdagan ng timpla. Ang gawin natin pampaalat guys, yung patis guys. Patis. Patis tayo. Yun. Tama ng timpla at baka umalat pa. Imbis na makain, ay baka matapon. Uh, aking luto guys ay pagpasensyahan nyo na ha? At sariling version ko lang ito. Lutong probinsya mga idol. Ayan na lang natin kumulo ito. At talaga yung aming hapagkainan ay nire-ready na ni Ate Oats. Ate Oats! Ako yung pagpasensya natin, hindi kaya napakain sa ating pagsimba. Dahil ang aking bulsay wala nang laman na.
Guys, binalak po sana namin doon kila Daddy Yo magpananghalian. Ngunit ng aming tawagan ay wala raw siyang nakareding pagkain para sa amin. Ano. At kami pa pinagdadala. Eh kami nga'y nagtitipid nga. <laughs> Tumutunagay si Kuya Lars, ano. Dala lang po ng gutom to. Dahil nga kami hindi kumain doon sa labas pagkatapos natin magsimba, ano. Ah, pinaglalaanan lang po namin mamaya yung paghapunan. Kami uh, iniimbita ni Kuya Leonard. Doon kami mananghalian sa kanila. Ay, maghapunan sa kanila. At sa lahat nga po pala ng mga fathers dyan, Happy Father's Day po mga idol, ano. At maraming maraming pong salamat din po doon sa mga followers natin, ano. Sa tambalan namin dalawa ni Lawrence G. Maraming salamat po sa mga nagla-like and share. At patuloy nyo kami sinusuportahan. Ayan. Continuous lang mga idol. Ayan, kumukulo na. Mukhang aming kumakalam na tiyan ay kapupunan na. Uh, ayan na guys, ating sinigang sa bayabas na lechong manok. Nilagyan natin ng puso ng saging ay paluto na. Kaya kami malapit nang kumain ni Ate Oats. Tara po, mananghalian na tayo mga idol.